Good day, Pinoy Mommies. I'm Dr. Pedia Mom, your pediatrician and also a mommy like you. Sa video na to, pag-uusapan natin yung mga epekto ng sobrang init sa newborn. Kung gusto niyo po ng mga ganitong video, pedia tips, parenting tips, at gabay sa pag-aalaga kay baby, like, share, and subscribe to our channel, Dr. Pedia Mom. Sobrang init talaga <laughs> ngayon, promise. Tignan niyo yung labas. 4:30 p.m. po yan, pero sobrang init. So, may nagtanong po sa akin once kung ano ba ang magiging epekto ng sobrang init sa isang newborn. So, sa mga bagong silang po dyan, na mommy, para sa inyo po ang video na to. First, pwedeng epekto sa inyong mga newborn, bagong silang, is yung possibility na magkaroon siya ng dehydration. So, ang tanong dyan, paano nyo malalaman na dehydrated na pala si baby na hindi natin alam? Number 1, yung kanilang bunbunan. So, pwede nyo hawakan yung bunbunan nila kung lubog yan. Kapag lubog po yan, dehydrated po siya. So, ano pwede nyo gawin? Papainumin nyo ba siya ng tubig? Hindi. Padidiin nyo lang po siya. Kasi yung milk po ninyo ay may enough na water. Para ma-relieve lang siya, para ma-hydrate lang siya. Number 2, malalaman nyo na dehydrated si baby is yung wala siyang ihi. So, dapat chinecheck po nyo na every 4 to 6 hours, basa po yung diaper ni baby. Pag hindi basa po yan, kulang siya sa tubig or dehydrated na siya. Number 2, walang tears yung kanyang luha or dry yung kanyang mucosa sa loob, dry po yung lips niya. And last, kapag mabilis po yung tibok ng puso niya at mabilis po siyang huminga, sign po yun na dehydrated. And of course, yung pinaka-obvious na sign is matamlay po siya. Pero kung active naman si baby, okay naman yung bunbunan niya. Hindi naman mabilis ang tibok ng puso niya at hindi naman mabilis ang paghinga niya, hindi siya dehydrated. Well hydrated po siya. Number 2 na posibleng epekto ng sobrang init sa newborn is hyperthermia. So dito na, kapag yung mga mommies is nanganak bandang March hanggang April, dito na nila dinadala lagi sa clinic dahil akala nila nilalagnat si baby. Ang hindi nila alam dahil summer, sobrang init, tapos nakabalot pa si baby, eh, tapos yung iba sumusunod pa sa pamahiin na hindi pinapaligo araw-araw yung baby, talagang tataas ang temperatura niya. Isama mo pa yung summer, nasa 42 degrees yung heat ngayon, yung init ng araw ngayon. So yung mga ibang mommies, yung mga ibang parents, syempre wala naman silang aircon. Yung iba walang aircon, tapos electric fan lang, hindi sapat para lumamig yung temperatura ni baby. Kaya ang gagawin po ninyo, pwede po kayong 2 beses magpaligo. Yes, pwede. Dahil sobrang init oh. So, dapat meron din kayong thermometer.
Para i-check kung talagang nilalagnat siya. Kasi baka yung init lang na nahahawakan nyo is init lang dahil sa temperatura ng panahon. Check nyo every 4 hours kung umabot ba ng 36.5 and above yung temperature ni baby. Kapag umaabot yan ng 36.5 and above, yes, baka fever yan. Or baka hyperthermia gawa ng panahon. Kung 24 hours ng hyperthermic si baby or mainit, dalhin niyo po siya sa clinic or dalhin niyo po siya sa kanyang pediatrician, i-assess ng pedia kung talagang naglalagnat or dahil lang sa hyperthermia. Third effect sa baby is yung heat rash. So, makikita niyo po dyan, ito pong picture na yan, heat rash yan or bungang araw. So, akala ng iba rashes yan na kailangan gamutin. Ang hindi alam, dahil lang pala sa pawis, dahil sa sobrang init. So, ang gamot po dyan or ang remedy dyan is keep it dry. So, kapag pinapawisan na si baby, kailangan talagang dampiin niya ng tuwalya or kailangan pwede siyang paliguan, tapos pwede kayong maglagay ng powder. Yung hypoallergenic powder, tsaka yung isa, yung parang cornstarch powder. Tapos, wag na lang madami, kontiin nyo lang at iwasan nyo mapunta yan sa ilong ni baby. Pag napunta yan sa ilong, pwede kasi siyang sipunin. Or mag-i-sneeze siya na mag-i-sneeze hanggang sipunin siya. Next effect ng sobrang init ng panahon sa isang newborn is respiratory distress para sa isang newborn. Kasi nga, nagiging irritable yan. Di ba sabi ko kapag dehydrated, it's either bibilis ang tibok ng puso or bibilis ang paghinga ni baby. Siyempre, dahil sa sobrang init, pati yung paghinga damay yan. So, pwedeng mahirapan siyang huminga. So, kaya kailangan talagang nasa komportable siyang lugar, komportable yung kanyang higaan, malamig ang kwarto, pwede po kayong mag-aircon. Kung wala pong aircon, pwede naman ng electric fan. Pero, dapat yung electric fan umiikot, hindi po nakatutok sa kanya. Last na posibleng epekto ng sobrang init sa isang newborn is fussiness or extreme irritability. Siyempre, magbiberat yan. Kahit sinong tao, maiinis sa sobrang init. Pati ang newborn. Iiyak po talaga si baby. Kaya naman, ang gagawin ninyo, huwag nyo na muna siyang balutan ng kahit ano. Maganda, magsando na lang muna si baby kung nasa Pilipinas ka ha. Pag nasa Pilipinas, pwede na yung sando na ganyan. O kaya ganyan, pwede naman. And then, I advise you, mommy, 2 times a day, maligo. 1 month, pwede na yan. Ay, ang pangit pala ng lighting ko dito. Dapat ganyan lang. Ayan, ang pangit naman. Sobrang ano pala siya. Sorry. So, ang init na.
So, yun lang naman ang pwedeng maging epekto kay baby kapag sobrang init. Lalo na ngayon. Hanggang May pa daw po yung sobrang init na yan. So, sa mga mommies, parents, first time mommies, or kahit hindi first time, bagong panganak pa lang po kayo at meron po kayong baby edad 3 months below, magbumili na po kayo ng mga maraming sando, huwag nyo nang balutan si baby, paliguan nyo siya 2 times a day, and continue breastfeeding. So, yun lang. Paalam!